Hulaan kung sino itong miyembro ng mga mambabatas ang nabigong piratahin o pabalikin raw sa kanyang opisina ang dati niyang media personnel. Ayon sa ating scooper, gusto na ni subject palayasin sa serbisyo ang kanyang present MRO dahil hindi raw ito satisfied sa ipinakitang performance ng kawani. Kaya noong maispatan niya ang dati nitong MRO, abay, kumaripas raw ang mambabatas para mangamusta na may kasamang alok na rin na magbalik bakod sa kanyang opisina. Marahil baka dahil sobrang pikon na si subject sa asta ng kanyang present MRO na naidaldal daw nito sa naturang dating staff ang pagiging palpak ng kanyang present MRO na palagi raw missing in action sa oras ng mga trabaho tulad ng mga press briefing ng mambabatas. At para makuha ang loob ng nililigawang dating staff, tinadtad raw ni subject ng pambobola at papuri ang dating staff. Kasunod rin ng pag-alok ng mas malaking sweldo at benepisyo para lang madispatcha nito ang kanyang pulpol na MRO. Pero sa kabila ng tila pamimirata ni subject, tinanggihan pa rin daw ng dating staff ang offer ng mambabatas dahil ayaw naman raw niyang sirain ang tiwala ng kanyang kasalukuyang boss na isa ring lawmaker ng gobyerno. Clue! Ang mambabatas na tablado sa pamimirata ng MRO ay nagpaulan ng kung ano-anong mga proyekto.